Para sure na magkaroon kayo ng todo data ten, gayahin niyo po lahat na nilagay kong region at address. Ayos ba? Ayos.
So hello mga lods, welcome back to my channel. So it's me again, Mangubat Vlogs. So for today's video mga lods is ito na yung ang um, inaabangan ng lahat kung paano ba talaga gagawin ang paglagay ng ating mga dito ng data ten gig na ten pesos lang. So marami sa atin nagtatanong sa Facebook at isa na ako nagtatanong din paano talaga, nahirapan talaga ako. So ngayon nalaman ko na, kaya i-share ko na lang din to. So huwag na natin patagalin to dahil gusto ko nang ituro sa inyo to at shout out sa uh, nagturo sa akin nito. Kaya gusto ko lang din ituro sa inyo para hindi na kayo mahirapan magpapaload pa sa iba. So secret reveal din natin to. Okay? So ito mga lods, sundan nyo lang ang ng maayos para mapagana nyo yung uh, dito sim nyo na wala pang data gig ten gig, data ten ten gig. Okay? So ngayon una natin gagawin mga lods is punta na tayo dito sa Chrome dahil dito tayo mag-register ng ating um, SIM card. So nandito na nga mga lods. So continue browsing, yan na yung Omni Partner. So yan na yung ano link na papasukan natin. So mamaya ilagay ko na lang sa comment section yung link na yan para <clears throat> diretso na kayo pag pinindot nyo yan. So pag pinindot nyo yung ano sa comment section mismo, so mapupunta kayo dito sa automatic agad dito. Ayan. So ayan na. Dito kayo mapupunta kapag kiniklik nyo yung uh, link sa nakapin ng comment section sa aking video na to. Okay? So ang gagawin nyo mga lods is syempre pangalan nyo. Uh, dyan, name nyo. Pangalan nyo dyan. Tapos ilagay nyo yung pangalan nyo. Then tapos dito email nyo, email ad, email address. Hindi ko na lalagyan yan kasi na-set up ko na sa, sa akin yan. Kaya turo ko lang sa inyo yan. Diyan, name sa taas, pangalan mo, then email address, email address mo, lagyan mo lang. Then dito, register mobile number. So ilagay mo yung uh, dito, number dito. Yung dito SIM mo. Ilagay mo dito.
Tanggalin mo yung ano, tanggalin mo mga lods yung plus sixty-three. Ilagay mo lang ng zero, zero nine, ganyan ganyan para gumana siya. So dito sa region, so lagyan mo lang N C R. N C R ang ilagay mo dyan. Tapos N C R, then N C R City of Manila. Then City of Manila, okay lang natin. Then Sampaloc. Oops. Mali yun, mali. Mali yun. Mali yun, mali. Dito N C R, then region. Uh, tapos N C R Manila, City of Manila, First District. Then City of Manila, then Sampaloc. Then ilagay mo lang dito na ano, kahit dyan, Barangay four three six, okay na yan. Okay mo lang. Then sa zip code, andito pala. Dito pala is ilagay nyo. Um, ilagay nyo dito sa address. Ilagay nyo dito, dito sa address is ten Paltok. ten Paltok Street. Yan. Yan ang nilagay nyo. Tapos dito sa zip code one thousand eight. Yan. Tapos dito sa individual, sa individual, uh, business type, ilagay mo individual. Dito sa business type, ilagay mo lang individual, then okay. Tapos T number, huwag mo na lagyan yan. So pagkatapos na, agree mo lang. So sa nakita nyo naman, so hindi siya ma-open sa akin dahil um, hindi ko na siya ma-open dahil na-register ko na tong number ko. So hindi ko na lang i- i-next yan. Hindi ko naman lang nilagyan ng uh, register mobile number dahil na-register ko na nga to. Then email address tsaka name ko. So ganyan lang ang setup mga lods. Ayan. N C R, National Capital Region, then address ten Paltok Street, then zip code one thousand eight, then business type individual. Tapos T I N number, so kahit hindi nyo nalagyan, okay na yan. Tapos i-ano nyo lang, i-next nyo lang. Pagkatapos yung mag-next yan mga lods is merong uh, magte-text sa inyo.
May magti-text sa inyo. Tapos, um, may magti-text sa inyo na dito. Ayan. Tay, dito. Ito yata yan. Ah, ito yun, ito, ito yun. Ito mga lods. Ito napakarami. Oh, ayan. Marami yung mag ano ng O T P. Ayan. Ayan yung mga lods. Ayan, ang dami niyan. Dear user, you have successfully logged into system. Ayan, dear partner, the official receipt. Oh, ayan. Ayan. Uh, you have successfully. Ayan, nakapag-load na ako. Ito yun. Pagkatapos nyo dyan may mag-text. Kapag pagkatapos nyo mag-text na dyan mga lods, is i-download nyo to. Pagkatapos kapag may mag-text, tandaan nyo. Pagkatapos na may mag-text sa inyo dyan, automatic, i-download nyo to sa Play Store. Itong D S C M. D S C M. Download nyo yan sa Play Store. Then, <clears throat> may nakalagay doon na login. Pag login mga lods, syempre ilagay nyo yung uh, cellphone number nyo sa dito. Tapos, paglagay nyo ng number nyo sa dito, tapos may mag, mag top up doon na, na i-password doon mga lods. Pagkatapos mo gumawa ng password, so ito na yung ma-open niya. Ma-open na siya. Kapag okay na yung makagawa ka na ng password. Ayun na. Ganito na yon mga lods. Siyempre, kapag load na tayo niyan, dahil nakagawa na tayo. So, susunod, gagawin natin is paano mag-load dito sa D S C M. So, ito panoorin nyo ng buo. So, ngayon dahil tapos na tayo mag-register sa ating at dito uh, mobile number. So, subukan naman natin na mag-load dito. Dahil nahirapan talaga ako atas. Tapos may nakita akong post sa Facebook kung paano talaga mag-load. Kasi nag-load ako kahapon mga lods, dito pumasok sa dito apps. Dito. Di dyan pumasok ang fifty ko.
Tsaka hindi ko talaga alam kung paano talaga. So kag-, kagabi, nag-message ako dun sa Facebook. Tapos may nag-reply naman na sa back e-load daw mag-load para pumasok dito sa D S C M. So ngayon nagpa-cash in ako ng fifty. Then try natin to. Let's go. So punta lang tayo dito sa D S C M. Then siguraduhin nyo na may laman yung GCash nyo para makatap up kayo dito. So lagyan natin yung password. Password ng ating D S C M apps para makapag-load na tayo sa sarili natin. Dahil ang hirap talaga uh, kapag hindi natin alam na sayang din ang dalawang piso o isang uh, piso. Malaking bagay na din yon para sa atin. Kaya mas magandang tayo na lang ang <clears throat> mag-load sa ating sarili para ten pesos lang talaga. So ngayon, ayan na. Kapag ma-open mo to is uh, may mag-text pala sa'yo na dear user. So ito na, dito do tayo sa back e-load. So, pindutin lang natin yung back e-load. Then sa nakikita nyo, wala tayong balance. So ang gagawin natin is mag-input lang tayo dito ng quantity. So ibig sabihin quantity, so magkano yung i-top up mo. So akin fifty lang. Try lang natin. So next natin. Ayan na. So meron pala siya itong basic charge na one piso. Then quantity, total basic charge, include tax, tax value, discount. So total charge niya is fifty. So submit natin. Tapos para mapunta tayo dito sa GCash natin. So submit successfully, then pindutin na natin tong uh, Pay Now para mapunta na tayo doon sa GCash natin. Pwede pala to dito sa GCash at Maya. So dito na nga, Maya, uh, GrabPay, Alipay, uh, Maya, GCash. So pwede din to sa mga debit and credit card. So dito na tayo sa ating GCash dahil ito lang yung may laman. <clears throat> So hintayin lang natin na ma-open ang ating GCash. Just wait for a minute para hindi na tayo mahirapang uh, magchat-chat pa sa ating mga uh, mga loader natin kasi ang hirap. So ngayon, fifty ang gawin nating top up. So lagyan to P B GCash. So siyempre, yung GCash yung na may laman. So ang laman ko may GCash is zero nine uh, Ito. So, yan yung may number, uh, may laman. So, hintay lang natin yung login to pay with GCash, enter the six authentication code. So, meron siya. Uh, forty-one zero five ninety-seven. Ayan na. Then, next lang natin. Then, syempre yung uh, four digit M PIN sa ating GCash. So, ilagay lang natin. Then, next. Uy, mali pala. Mali, mali, mali. So, ito pala. Mali yung M PIN na nalagay ko. So, ito na. Go to the update to your account to activate the option. So, meron siyang so, pay na natin. Okay. So, tingnan natin. Oh, ayan na. Meron na siyang laman. So, order detail. So, ito na. Wow, completed. Ayan na, completed na mga lods. So, ganito lang pala kabilis mag-load dito. So, nakikita nyo naman, order number. Ayan, dear partner, the official receipt for sales order number. Ayan nga, pumasok ka doon mga lods. So, tingnan nga natin ngayon kung pumasok ba talaga. So, open lang natin. Cancel natin to. Open natin ulit. D S M para makapag-load na tayo sa ating sarili. So, ito na. Tingnan lang natin. <clears throat> Para makita talaga natin kung naloadan ba talaga. Oh, wow! Okay. So, dito na nga mga lods. So, legit siya, legit. So, siyempre, punta na tayo, na tayo sa ating uh, promo para makapag-load na, na tayo. So, customer promos. Um, ay, hindi dyan, hindi dyan. Dito tayo sa customer reload. Customer reload para makita natin yung, hindi pala. Sana pala yun. So, customer So, ah, dito pala, dito. Nandito yan sa, ayan na, todo ten. Dito lang pala. Pindutin natin yung todo ten. Then, syempre, mag-load na tayo sa ating sarili. Ayan na. Uy, bakit hindi siya? Hindi siya talaga kasi wala pa siyang number. So, lagyan natin na number. So, ayan na. Buy promo. Buy promo. Tapos, todo data ten. Tapos, pindutin natin. Yan! Okay na, bili na tayo. So, ayan na. Then, syempre, load natin is fifty, tapos paload lang tayo ng ten pesos. Ayun, success. So, ito lang, nine, nine lang ang nakukuha niya. So, malaking bagay talaga ito mga lods. Kapag napapaload pa tayo ng eleven, so may two pesos sila halos. So, ayun na, nakapag-load na tayo sa sarili natin. Okay mga lods, maraming salamat sa panonood. Thank you and God bless. Sa mga nahirapan dyan, sa mga hindi pa alam kung paano mag-register. So, <clears throat> panoorin nyo lang itong video na to ng step by step process para uh, uh, makita nyo talaga at magamit nyo na tong application na to. Dahil marami talagang nagtatanong at isa din ako nagtatanong dito kung paano ba talaga. Kaya ngayon natutunan ko na. At big shout out pala sa uh, kay boss. Hindi ko lang na-mention pangalan nun dahil hindi ko na nakita. So um, ano ko lang sa kanya is shout out sa iyo boss dahil hindi ka madamot, dahil tinuro mo sa amin kung paano. So hanggang dito na nga lang mga lods. Sana ay nakatulong sa inyo. Maraming salamat. Thank you and God bless. Bye bye.